Ito mga katribya po yung ating pinoproteksyonan. Yung mga buko maliliit na ito. Ayan, tsaka po yung mga bulaklak. Yan, para po hindi po tusukin po ng putakte. Kaya ginagawa natin po yung pag-i-spray. Ayan. Kaya pag hindi po natin ito mga katribya po gagamitan po ng ating insecticide, eh sisirain na po ngayon tag-init dahil continuous na po yung pag-araw. Yan o, yung mga bulaklak po na yan. Yan po yung ating inaagapan. Sayang yan, marami rin dito. Ayan o. Bawat usbong po ay merong puso ng bulaklak. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon po umaga, alaga na tayo. Starting na po tayo ng ating alagaan, ang ating pag-i-spray ng calamansi. Sayang po kasi mga katribya po yung mga bulaklak po natin kung hindi po natin ito mga katribya po aalagaan. Kasi yan po yung mga presyo na kung saan maganda yung mga bulaklak na ito. Yan ay yung pang January yung bulaklak. Eh may insekto na rin. Kailangan na po nating tayo mag-spray. Ayan. Spray lang muna natin po mga katribya po ng ating manual chargeable dahil hindi pa naman po ganong karami po yung mga insekto. May kasama kasi ito na foliar. Kaya kuha muna tayo mga katribya. Spray spray. Alaga. Ayan, power spray naman yung kabila. Baka pumutok na sa ugat ya. Dami ng bulaklak. <laughs> Ayan. Buhay na naman uli mga kadamo natin at tayo naman po ay mag-herbicide. Kailangan natin ng agap. Agapan na natin mga katribya. Ayan. Dami mo uli po tayo mga katribya pong pitasin. Alanganin.
Maganda-ganda at maangat-angat na ang presyo. Hinihintay na lang po natin tuminag po yung ating reject. Kasi ngayon ang reject eh, baba ng kuha ng mga buyer. Iba nga dyan, baka po hinihingi na lang po sa mga magkakalamansi yung reject. Nako, sa mga dumadayo, huwag ninyo mga katribya ibibigay po yung reject. Yan po sa mga mayroong mga pumipitas, dahil pagka po binigay ninyo ang reject doon po sa mga dumadayo, ay lalo sa mga ahente, matutukso pa yun na lagyan po nila ng berde. Pag tapos palalabasin nilang reject, kawawa naman po kayong mga may-ari, mga katribya. Kaya take note yon, hindi ba magalit sa atin yung mga ahente. Wala naman silang kapagod-pagod eh. Malaki pa ang kita nila kaysa may-ari. Pag tumataas ang calamansi ay hindi nagdadagdag. Pag bumababa, nagbabawas pa sila. Eh, darating siguro panahon baka mawala na ang mga middleman. Sana yun ang lakarin ng ating mahal na Pangulo, na wala nang middleman na lumalakad para direkta na sa farm yung mga taga-palengke. Kaya tuloy lalo po mas bumababa ang presyo ng ating mga paninda. Tas namamahal naman sa palengke dahil marami ng pasa-pasa. Actually, maganda sana magiging presyo nito sa mga palengke. Hindi sana ganong tataas eh. Kaya lang tumataas yan dahil marami na pong pasa-pasa ang mga pinagdadaanan para maging ganon ang presyo ng isang gulay. Nandiyan na yung ahente, nandiyan na yung may kargador pa. Paglipat ang kabilang bayan, o yan. Pagdating doon sa kuhanan, mura. Pagdating sa lipat bayan, ayan, mahal na. Susunod na bayan, o. Pagdating na sa barangay, o, pagtingin na, o, mahal na po ang paninda. Pero mura lang nilang kinuha yan. Eto. Hindi pa natin ito natatapos sa ating baging. Kaya habang pinalalaki natin itong mga pansunod, pangkatapusan, tatanggalin muna natin. Lilinis muna tayo ng ating kalamansi. Actually, marami na tayo ritong natanggal na. Hindi lang natin siya maagad at dalawa itong lugar natin itong nililinisan.
Ay, pag natanggal na po mga trivia po yung baging, okay na siya. Yan. Sayang yung mga bulaklak na yan eh. May mga presyo pa yan. Yan ang talagang mga kailangan sa tag-araw. Para lang muna natin sprayin yung iba natin calamansi pag natanggal na yung ating pong mga baging. Yan. Kaya nilabasan uli ng panibagong bulaklak. Ito po ay bunga pa ng abono ni Mr. Soriano, ni Mr. Marvin. Ang dami po niyang mga bulaklak din. Ito naman yung ating foliar na ginagamit, Probio. Eh, samot-sari rin po lahat mo mga triba po yung mga foliar ng ating mga kababayan. Maganda yung liquid ang ating gamitin. Tapos yung maihahalo mo na sa insecticide para hindi po doble trabaho. Pagka kasi nakabukod po yung foliar niyo doon sa insecticide, doble trabaho yan. Mas maganda yung pwede na siyang ihalo. Eh, ilagyan na lang natin po yung ating spray ng ating calamansi dahil merong kasamang foliar ito. Ayan, madami pong bunga. Marami rin pong mga maliliit. Pagsasabay na natin pitasin to. Kasi pagka pinapasok natin yan, pati mga maliliit na yan, makukuha. Para isahan na lang. Tayo na lang natin na mga isang linggo. Makuha man siya, at least lumaki na yung kalamansi. Sigurado at makukuha at makukuha yung mga alanganin na yan.
Yung dilaw eh, reject na lang yan. Kaya kagandahan naman yan. Kakaroon po ng presyo ang ating reject. Kaya nagpakita na po sa ating mga katribya yung senyales ng pagmamahal ng kalamansi. Kaya nakapanatag po kami. Panatag, kahit di tayo magpapitas. Okay lang. Kahit di sila magtaas. Dahil mapipilitan rin sila magsipagtaas pagka wala na silang makuhanan. Dahil maiipit na po sila ng kanilang mga buyer. Kung siya man ay ahente, maobligado siyang magtaas ng kalamansi sa kanilang kukunan. Dahil tsansa naman po ng mga may-ari ng kalamansi na magpataas ng kanilang produkto. Eh, nung dating kamurahan, eh, mga ahente ang mayroong control tsaka buyer ng kalamansi, presyo nito. Tapos habang kumukonti ang bunga, yan, ito tumataas po ang presyo ng kalamansi. Kaya lang, iba pong mga nasa dayo, yung mga wala pong sariling buyer at umaasa do sa dayo, eh, pakiramdaman po ninyo, baka pinagsasamantalahan na kayo eh. Bigay pa rin kayo ng bigay sa mababa, kawawa naman po kayo. Sa halip na meron kayong makuhang pang-alaga, wala kayong makukuhang pitasin. Dahil nasamantala na ng mga kawatan. Hindi lang ang kawatan yung magnanakaw, kundi bagkus pati yung mapagsamantala na mataas na ang kalamansi, permis na mababa pa rin ang kuha. Ayan, meron mga paru-paro, yan. Insekto rin yan. Yan yun din yung mga sumisira po sa bulaklak, mga katribya. Naka 30 bag tayo rito mga katribya sa ating bata na ito sa sais. Ito nga yung kinuha po ng pigaan. Ngayon, libo na kalamansi, mas higit pa yung ating makukuha rito. Baka hindi lang 30.
Ito yung 2 taon mahigit. Kasabayan dito sa kabila, sa tabing ilog. Nauna lang ng konti sa may tabing ilog. Ayan, no. Ang dami pong mga bulaklak, oh. May mga lumilipad na mga insekto, ibig sabihin may insekto na. Kasi nag-aaraw na mga katribya. Pag ganyan nag-aaraw, umaatake na po yung mga insekto. Kasi sila ay umatake, pag hindi ka nag-spray, sisira na po bunga ninyo. Kaya natin sila inaawat. Oh, nga. Ang ating calamansi, may buko, no? Mayroong gaholin, mayroong gapitasin, may gamais, may gamunggo, kumpleto. Lahat ng buwan, meron tayong inaasahan. Hindi lang ngayong buwan ng October, kundi bagkus pati November and December. At yan naman pong bulaklak na yan, pang January. January or February. Tapos ibubulaklak naman ng December, yun naman po ang pang Marso. Marso at Abril. Yan po yung mga matindi ang mga presyo ng calamansi. Lumapad po ang dahon ng ating calamansi mga katribya doon sa abono nating inilagay. Kaya pati damo lumapad din.
Dami pong mga, ayan, talilong. Napakaganda pong gamot ng talilong. Gamot din yan sa mga nag-uulyanin. Dahil pong bukong maliliit. Mainam ito, itong ating pang insecticide para hindi po tusukin yung ating mga buko tsaka yung mga bunga, yung mga palakihin. Ayan, oh. Kailan lang ito itinanim. Ngayon eh, nag-harvest na tayo. Maganda na rin po yung kanyang sanga. Malabong na. Sukat natin dito mga katribya, 3x2. Pero ganda naman po ng resulta. Oh. Nasa kulang 4,000 square meters. 700 puno ang ating tanim dito. Meron tayong puno na hindi po masyadong palamunga, pero pag nagbunga naman malalaki. Meron naman puno, sobrang sipag magbunga. Bunga naman ay medyo maliliit. Yan, bulaklak. Kabukahan na yung mga bulaklak. Iba niya, maaari nasingitan tayo. Pero malaki po ang pag-asa ng bumulaklak. Yung namukadkad kaysa sa hindi. Yung kasing hindi eh, malamang na yun ay sira ng hanip. Ngayon na hindi pa naman po masyadong sumasalakay ang hanip. Pero naglalalamig na. Diyan po sumasalakay yung mga katribya.
Yeah. Kaya continuous lang po yung ating alaga. Pawis-pawis tayo. Ganun talaga. Ito mga katribya po yung ating pinoproteksyonan. Yung mga buko maliliit na ito. Ayan, tsaka po yung mga bulaklak. Yan, para po hindi po tusukin po ng putakte. Kaya ginagawa natin po yung pag-i-spray. Ayan. Kaya pag hindi po natin ito mga katribya po gagamitan po ng ating insecticide, eh sisirain na po ngayon tag-init dahil continuous na po yung pag-araw. Yan o, yung mga bulaklak po na yan. Yan po yung ating inaagapan. Sayang yan, marami rin dito. Ayan o. Bawat usbong po ay merong puso ng bulaklak. Kaya sinasamantala na po nating alagaan. Iba po dyan na yan, mga bulaklak, mga bukadkad na. Iba ibubuka pa lang. Ayan. Eh, kaganda po ng bulaklak eh. Pag hindi po natin yan in-spray, sayang. Kaya sa ating mga ka-farmers, meron kayong mga maliliit na bulaklak, mag-impasi na kayo pong mag-spray. Maagapan nyo na para hindi na po siya sirain. Ayan. Matataba pa po yung mga bulaklak. Although hindi pa naman gaano po marami talagang insekto, pero kailangan pa rin po natin yan para at least po meron na tayong protection. Ayan. Kumpul-kumpulan, no? Eh, marami yan. Pagka po mga katribya po natagtag yan, tagtuloy. Akala lang po natin ay kakaunti. Pag nagbuko yan, marami yan. Halos na magiging bayok po yan. No? Ayan. Namumuti sa bulaklak, pero pa tayo pong bunga. Kaya pagka ganito po bukadkad siya, yan po mga alanganin pong pitasin. Malalaglag po siya. Nahapak po yung kalamansi natin. Ayan, oh, sa gitna. Nahapak kaya, sinadya. Tataka naman eh. Bakit naman nabiyak yan? Yan, oh. Biyak to mga katribya. Kawawa naman ang kalamansi natin. Sino kaya may trabaho niya?
So mga katribya, isang karga na lang po tayo ng ating pong pag-spray at babalik na po tayo pong muli sa ating iba pa natin trabaho, ang ating pong pag-herbicide naman. Natapos natin sa taas, dito naman po sa ibaba. Mag-herbicide po tayo sa ilalim naman ng pamatay damo. God bless po sa inyo lahat. Kita-kita lang po tayo po bukas.